Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin. Magandang araw mga kapuntos, at sa araw na ito may tatalakayan po ako sa inyo isang tampok na video na aking nakuha doon sa ipinapalaganap ngayon ni Tiburcio. Si Tiburcio, ito po yung uh, may-ari nitong Facebook page na Goodness of God yung umano, pero si Tibor ang may-ari. Okay, so atin ang talakayin yung kanyang video tinalakay dito sa about sa uh, Sabbath keeping Christians daw na pinersecute. Ito ba'y totoo o isa lamang haka-haka na bunga ng kanilang ugali na mukha yatang hindi na nakakaramdam ng konsensya sa kanilang kasinungalingan? Pakinggan natin ang kanyang video. Narito.
Matod pa sa mga S F D nga ang mga Seventh-day Adventist daw kuno sulpot ra tungod kay nibutho ra siya atong eighteen sixty-three.
Correct. Tama yon. Ang Seventh-day Adventist talagang lumabas lang noong eighteen sixty-three. Pakinggan ninyo si Johnson Amican.
Bago yung eighteen sixty-three, meron ng Adventist.
Ah, Adventist.
Pero walang Seventh-day Adventist.
Oo, Oo, Oo.
Pero walang Seventh-day Adventist. Pero walang Seventh-day Adventist. O, kaya maganda na ilin, nalilinaw rin yan.
Ah,
Kasi sa history, uh, ang grupo ni William Miller, Pastor, ay tinawag na Adventist, Advent Movement.
Adventist. Mo
Oo. Kaya ang akala naman ng iba, porket merong Advent, Seventh-day Adventist na.
ah, <laughs> hindi oh.
So hindi po. Ang Seventh-day Adventist ay noong eighteen sixty-three. Ang Seventh-day Adventist ay noong eighteen sixty-three.
Yeah.
Ang Seventh-day Adventist ay noong eighteen sixty-three.
Yeah.
Ang wala nila naibal-i nga sugod sa five hundred thirty-eight ngadto sa seventeen ninety-eight mo ni siya ang pagdomina sa Papal Rome. Ug unya ang gibuhat sa Papal Rome mao ra gyud ang pag-persecute sa mga Sabbath-keeping Christians, primarily ang Seventh-day Adventist ug uban nga mga Sabbath-observing groups.
Ayan. Yung sinasabi niyang five hundred thirty-eight to seventeen ninety-eight, yun yung panahon na naig ang Kristyanismo sa paganong Roma. Yun yung panahon na tuluyan na bumagsak ang, ang Roman Empire noong five hundred thirty-eight A D. Ibig sabihin, nanaig ang kabutihan sa kasamaan. Nanaig. Tuluyan ng nangibabaw ang Kristyanismo sa mga pagano. So, dapat natin yun, uh, ipag, ikatuwa dahil sa mataas na panahon na pinersecute ang mga Kristiyano, eh, tayo naman ang nangibabaw. Pero mukha yatang ikina, uh, mukha yatang masakit yun para sa mga S D A kasi hindi sila ang Kristiyanong yun. Yun, no? At yung sinabi naman ni Tiburcio rito na, na sa mga panahong yung pinersecute ng Santo Papa ang mga ang mga Seventh-day Adventist, yan ay isang kasinungalingan. Dahil noong five hundred thirty-eight A D to seventeen ninety-eight A D, wala pang Seventh-day Adventist Church. Wala pa. Wala pang Seventh-day Adventist Church. Bakit? Ang Seventh-day Adventist Church ay nagsimula lamang yan noong eighteen sixty-three. eighteen forty-four, before eighteen forty-four, member pa sila ni William Miller. Kaya nga sinasabi ng kanilang aklat, pakita ko yung kanilang aklat ha. Tingnan nyo ha. Uh, sila ay, ano, sila ay continuators of the Millerite heritage. Sila ay continuators. Sinaamin nila yun sa kanilang aklat na Alpha and Omega. They see themselves, Seventh-day Adventists see themselves as the continuators of the Millerite heritage. Pag sila ay continuators of Millerite heritage, ibig sabihin sila ang nagpatuloy ng, uh, ng ano, ng mga pagtuturo ni William Miller kasi wala nang Millerites ngayon. Wala na dahil bumagsak yon pagkatapos nung nangyari na Great Disappointment noong eighteen forty-four. Nung bumagsak siya, lumabas si na Ellen G. White sa kanilang samahan, Ellen G. White, James White, Joshua Himes, Hiram Edson, J N. Andrews, Joseph Bates, nagsilabasan sila. At nang sila lumabas, uh, sila ay nagpunta doon sa Battle Creek, Michigan, U S A. And then sila ay dinalaw ng Seventh-day Baptist, pinangaralan about the Seventh-day Sabbath. Kaya naging ano sila, naging Seventh-day Adventist kasunod sa nagturo sa kanilang Seventh-day Baptist. Oh, may nauna ha, Seventh-day Baptist, tapos sumunod ang Seventh-day Adventist Church. Ngayon, ano nang ano kasunod na nangyari?
Ah, uh, noong five hundred thirty-eight A D to seven ninety-eight A D, wala pang Seventh-day Adventist Church, kaya imposibleng merong membro nila na persecute. Ha? Katunayan, doon sa debate sa Cagayan de Oro, hinanapan ko si ano, hinanapan ko si si Jerry Laig ng sagot sa katanungan niya kung sinong uh, sinong santo o Kristiyano ang pinersecute ng Roman Catholic Church. Walang naibigay si Jerry Laig. Ating balikan ang naturang video.
Sunod.
Kinsa man ang balaan lagi ang gilutos sa Romano Katoliko kung makahatag ka kinsa ng balaan na?
Wa man maglitok din og singan, ngalan ang imong gusto. Wala, wala, wa maglitok dinhi ang giingon dire. Excuse me. Ang giingon dire balaan. Kung kinsa tong mga balaan maapektuhan. Wala maglitok ko pangalan, excuse me, Brad.
Objection, moderator.
Nagtubag pa ko.
Objection.
Ah, nag-object ka? Ah, sige, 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 Brad.
<laughs> Okay, objection, moderator.
Ayati man.
Ang akong objection, kinsa nga balaan ang gilutos sa Romano Katoliko. Mao na kung gustong ipatubag niya, kinsa nga balaan o kinsa nga santos.
Counter, counter. Counter objection. Nya kay nangutana magyud siya kinsa sa mga balaan. Gitubag nako, Mister Moderator. Ang ha, tubagon nako. Oh. Ang balaan nga gilutos igsuon kato nagbantay sugo sumala sa Pinadayag katorse dose.
Kinsa, objection, moderator.
Nagtubag pa gani ko. Ah, time na. Hmm. Sige, nagtubag raman ko.
Next question.
Ah.
Ang wa, akong pangutana, kinsa nga balaan, mohingala ka kinsa nga santos ang gilutos sa Romano Katoliko, kay kung di ka makahatag, di nimo na pamatud-an. Hatagi kog ngalan sa santos, confirm nga santos nga gilutos sa Romano Katoliko.
Niya tubag. Ang tubag gibase na to sa tema ha, kay di man ta mogawa sa tema.
Base na sa tema kong pangutana, tarong diha.
Mao gani.
Oh.
Di ba mutubag pa gani ko, di sa ta mosapaw. Kay mag kwanta ba magrespetuhay ta, di sa ta mosapaw. Hmm. Okay. Gusto na ko nga dili unta mo masakitan igsuon, pero gusto man gyud niya ilitok yung kinsa. Musugot mo akong basahon sa history. Okay ra sa inyo? Oh, okay. Nya ay lang mo singgit kasi ano ko pagbasa ni mga ninggit mo. <laughs>
Jewish and Mohammedans nga wa nidawat sa doktrina.
The Jews and Mohammedan who were converted to Catholic faith but were sus- suspected. Wala mo dawat mga Hudiyo.
Okay, sunod nga pangutana. Kinsa nga santo sa mga Hudiyo ang gilutos sa Romano Katoliko?
Okay, tubag. Sumala sa akong gibasa, wala gibutang og kinsa. Oh, di ma magtinud na magkata. Lisod mo di, butangan ako dinhi og si ah, si Julito Daig.
Ayan, so ang ginawa doon ni Jerry Laig ay tinatawag na fallacy of composition. Ano yung fallacy of composition? Basahin natin. Fallacy of composition. This occurs when the conclusion of an argument depends on an incorrect inference from part to the whole. Example, I'm a fan of Sam Hunt. Therefore, I'm a fan of country. Kumbaga ganito lang yan. Ang fallacy of composition, halimbawa, ang ginamit dito ni Jerry Laig ay yung terminong Hudyo. Hudyo, no? Sabihin para sa kanya, uh, may error doon sa binasa niya eh. Pinersecute daw ng Roman Catholic ang mga Hudyo at ang mga Mohammedan. Pag sinabing Mohammedan, mga Muslim. Sabi, tinanong ko sa kanya, sino ang maituturo mong santo na pinersecute ng Romano Katoliko? Ang kanyang binasa, mga Hudyo at mga Mohammedan. Sagot niya nung una, ang pinersecute ng na mga santo ay ang mga sumusunod sa kautusan. Sumusunod sa kautusan. At ang kanyang binasa, mga Hudyo at mga Mohammedan. Oh. Ibig sabihin, nagamit niya ang fallacy of composition. Hindi porket Hudyo, ipapalagay mo na na lahat ng Hudyo sumusunod sa kautusan. Bakit? Huwag niyong kalilimutan ang nangyari sa Isaiah sesenta y singko, uno hanggang kwatro. Yung mga Hudyo nagpupunta sa halamanan at nagdarasal sa kanilang mga Diyos-Diyosan habang kumakain ng karneng baboy. Oh. Yung mga Hudyo sa Oseas dos onse ay binawian sila ng Sabat. Pero hindi lahat. Di ba? Binawian sila ng Sabat. Sa madaling salita, kapag nilahat mo yan, sila lang naman, specific lang sa kanila, nilahat mo yan, ang tawag doon, fallacy of composition. Okay, tinanong ko si ChatGPT dito kung ano ang, ano ang fallacy of composition. Pakinggan ninyo kung anong sagot ni ChatGPT, okay? Yan, takot na takot ang mga S D A pagdating kay ChatGPT. Eto.
Ano ang fallacy of composition at sa paanong paraan ito nagagamit? Ang fallacy of composition ay isang uri ng lohikal na kamalian, kamalian, no? Kung saan, o pag sinabing kamalian, fallacy, o, ayun, kamalian, fallacy, o, fallacy. So, pag sinabing fallacy, talagang mali. At dahil mali, huwag kayong mag-expect na sasagutin ng mga katanungan yung mali. Ha? Kumbaga, sa isang kasabihan, argumentum contra factum non valet. Ang argumento o ang mga tanong na contradict sa realidad, hindi ito kailangang tanggapin. Hindi ito matatanggap. Kaya huwag niyong ipilit ang mga fallacy question ninyo kung hindi namin tatanggapin yan. Sabi nga ni Jerry Laig, ang maling tanong ay huwag mag-expect ng tamang sagot. Okay? Sabi dito, kung saan ipinapalagay na kung ang isang bahagi ng isang bagay, isang bahagi lang ha, ng isang bagay ay may tiyak na katangian, ang kabuuan o buong bagay ang mayroon ding parehong katangian. Hindi porket meron kang nabasa na ang mga sumusunod ng kautusan ay mga Hudyo, ipagpapalagay mo na na ang lahat ng Hudyo sumusunod sa kautusan. Mali yan. Ang tawag dyan, fallacy of composition. Ngayon, hindi lang naman mga Hudyo ang binasa doon, kundi pati mga Mohammedan. Ang tanong, Mohammedan ba sumusunod sa kautusan? Oy, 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 oy. Anong nangyari dito kay Jerry Laig? Oh, may naituro ba siya? May naituro ba? Ating ituloy kung may naituro ba.
Ang gibutang din ni Dios. Sa ato ba masabtan nimo nga no dunay gilutos. Wa naman ingon niya, Dios nga kadtong ngalan mo na mo na dili na, nunid na siya.
Ayun. So, yun ay, yun ay isang patunay na tinatawag yan fallacy of composition. Meron siyang binasang mga Hudyo, pero hindi niya napatunayan na yun ay mga santo o mga banal. Kaya yung sinasabi nila doon sa ni ano ni Tiburcio na nagpersecute doon ng mga Kristiyano, mali yun. Walang ganun. Walang Seventh-day Adventist. Tinanong ko si si uh, Reynaldo Condino. Ito, matindi ito. Si Reynaldo Condino ang tinanong ko. Na-persecute ba kayo ng Roman Catholic Church? Pakinggan nyo. Sabi ni ano ha, sabi ni Tiburcio na ang pinersecute daw mga Sabbath keeping kasama ang Seventh-day Adventist.
Ug unya ang gibuhat sa Papal Rome mao ra gyud ang pag-persecute sa mga Sabbath-keeping Christians, primarily ang Seventh-day Adventist, primarily ang Seventh-day Adventist, primarily ang Seventh-day Adventist.
Tanungin natin si Reynaldo Condino kung meron bang Seventh-day Adventist na na-persecute ng Roman Catholic Church dahil sila ay Sabbath keeper. Pakinggan ninyo.
John Doe Alabado, ready na?
Ready na?
Ready na. Bro, andam na kamo dawat og pangutana. Okay, andam na. ten minutos atong isiting.
Yan na,
Kay andam naman, andam na.
Andam na.
Fight!
Unang pangutana sa imuha, Condino. Ingon si Jerry Lai ganina, ang gilutos mga balaan. Ang Seventh-day Adventist gilutos ba? Wala.
Wala sa tema. Wala sa tema.
Gilutos ba sa Romano Katoliko?
Ang ipabahayag nako dinhi kadtong mga heretics o mga kadtong silang nga mursas.
Objection, moderator.
Objection, go ahead.
Ang iyang giingon, usa sa kinaiya sa Daniel siyete twenty-five, maglutos og balaan.
Nagumur.
O ingon si Jerry Lai ganina, ang gilutos mga Hudyong nagtuman sa sugo. Ang pangutana nako, uyon ba siya nga ang Seventh-day Adventist wala gilutos sa Romano Katoliko? Yes or no?
Ang gisulti diha ang kasaysayan sa Daniel siyete twenty-five. Daniel siyete twenty-five.
Yes or no? Yes or no?
Categorical, bro.
Ah, ang gilutos diha, no, no, no.
Categorical.
Ang gilutos diha, ang, ang gilutos diha,
Yes or no? Yes or
Okay,
ang kasaysayan
no?
moderator's time.
Yes or no ba?
sa Daniel siyete twenty-five.
Moderator's time, moderator's time. Bro, bro, natay categorical, bro.
Oh.
Yes or no, then tagaig thirty seconds na pagtubag.
Ang gilutos diha ana sa Daniel siyete twenty-five.
Yes or no lagi?
Ah?
Bro, bro, not sa tong rules, bro.
Ah.
Ah? Wa- Wala man siya, wa kay kadungog ang kwan. Yes or no? Tubaga sa yes or no?
Ipausap sa pangutana palihog. Ipausap pangutana.
Matod ni Jerry Lai ganina nga mga santos daw nga mga Hudyo gilutos sa Romano Katoliko kay nagtumag sugo. Kamo mga S D A nagtuman man ka og sugo, gilutos mo sa Katoliko wala?
Gilutos ba mo? Yes or no?
Hudiyo ang imong gipamatud-an
Wala. Okay, wala.
Yeah.
kaganiha.
Bro, Jando.
Hudiyo ang gipamatud-an kaganiha.
Consider, ah, bro, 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 kadali lang. Ah, ang categorical nimo, no sa Seventh-day Adventist.
No, sa Seventh-day Adventist kay Hudiyo ang gipangutana.
Continue, thirty seconds, go ahead.
Kay no man kaha.
Ay sa, ayun sa, ayun sa. thirty seconds, go ahead.
Ang gipangutana nimo Hudiyo, ang Seventh-day Adventist dili mang Hudiyo. Ang ang gipamahayag nako ang Daniel siyete twenty-five. History sa Daniel siyete twenty-five.
Yan, nakita nyo? Si Jerry Laig, hindi nakasagot. Reynaldo Condino, hindi nakasagot. Tapos si Tiburcio, sasabihin, pinersecute Seventh-day Adventist, sino niloloko mo? Ha? Palibasa kayo, kasi kayo mga Seventh-day Adventist, nasanay na kayo sa pagsisinungaling, kaya baliwala na sa inyo ang magsinungaling. Ha? Tapos, ang kapal namang sabihin na sila daw sumusunod daw sa kautusan.
Ano sumusunod? Na, napakasinungaling nyo eh. Oh, tingnan nyo ha. Sabi ni Tiburcio, ang piner- isa sa mga pinersecute ay ang Seventh-day Adventist.
Ug unya ang gibuhat sa Papal Rome mao ra gyud ang pag-persecute sa mga Sabbath-keeping Christians, primarily ang Seventh-day Adventist, primarily ang Seventh-day Adventist, primarily ang Seventh-day Adventist.
Sabi naman ni Condino, ang mga, nung tinanong ko siya, na persecute ba ng Roman Catholic Church ang Seventh-day Adventist, hindi nakasagot si Condino. Ingon si Jerry Lai ganina, ang gilutos mga balaan. Ang Seventh-day Adventist gilutos ba? Wala.
Wala sa tema. Wala sa tema. Wala sa tema. Wala sa tema.
Gilutos ba sa Romano Katoliko?
Ang ipabahayag nako dinhi kadtong mga heretics.
Oh, tama ba yun? Na sabihin ni Tiburcio na persecute? Oh, sino sinungaling dito? Sino sinungaling dito? Si Rinaldo Condino ba? Na kanilang profesor? O itong, ano, itong si Tiburcio na pipitsugin lang? Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? <laughs> There's something wrong with you, Tiburcio.
Gipakitaan sa Ginoo si Missus White og panan-awon kabahin sa kamatuoran sa adlawng igpapahulay. Mao na, igsoon, nga nakaplagan ni Missus White ang kamatuoran ug iya dayong gi-organize ang Seventh-day Adventist.
O ayan na, inaamin dito ni Tiburcio na si Ellen G. White pala ang nag-organize o ang nagtatag ng Seventh-day Adventist Church. Pero may sinabi siya eh, na pinakitaan daw ng vision. Claim yon ng Seventh-day Adventist na pinakitaan ng vision si Ellen G. White. Pero ang reality, hindi. Ating basahin na, ano sinasabi ng, ng, ano, ng kasaysayan? Totoo ba na binigyan ng vision ng Panginoon si Ellen White patungkol sa pangingilin ng Sabat o itinuro lamang ito sa kanila ng mga Seventh-day Baptist? Ito sagot. Ang pananaw ng mga Seventh-day Adventist tungkol sa pangingilin ng Sabat o Sabado ay may dalawang mahalagang pinagmulan: ang mga aral ng mga Seventh-day Baptist at ang mga vision ni Ellen G. White. So, uh, meron ba ng dalawang dahilan pala, pala kung bakit na ano ng Seventh-day Adventist ang pangingilin ng Sabat? Una, dahil sa impluwensya ng mga aral ng Seventh-day Baptists. So may nauna, Seventh-day Baptist. Tapos ang sinasabi nilang vision daw ni Ellen G. White. Okay, parehong nakatulong ang mga ito sa pagkatatag ng, ng Sabat bilang isang sentral na doktrina sa Seventh-day Adventist Church. Narito ang paliwanag. Impluwensya ng Seventh-day Baptist. Ang mga Seventh-day Baptist ay isa sa mga pinakamatandang kilusan na nagpatuloy ng pagsunod ng Sabado bilang Sabat. So hindi pala totoo na nakaplaga ni Ellen G. White ang pangingili ng Sabat.
Ha? Hindi pala totoo na nakaplagan niya ang kamatuoran. Ngano man, wala pa niya, wala pa niya natukod ang Seventh-day Adventist, daan ang gabantay ang Seventh-day Baptist. So baka kasinungalingan. Oh, noong eighteen forty, eighteen forties pa pala ito eh. Ha? Isang Seventh-day Baptist na nagngangalang Rachel Oakes Preston ang nagpasimula ng konsepto ng Sabbath keeping sa mga miyembro ng Millerite Movement. So, ito Millerite Movement member, ito sina Ellen G. White, na siya naging ugat ng Seventh-day Adventist Church. Oh, siyang naging ugat. Noong eighteen forties pala, ito palang member pala ng Seventh-day Baptist na si Rachel Oakes Preston ang nagturo sa mga Millerite Movement, member ng Millerite Movement na sina Ellen G. White, patungkol sa Sabbath keeping. So, hindi totoo na nakaplagan daw kuno ni Ellen G. White ang kamatuoran sa pagbantay Sabado. Kaya wala pa niya nakaplage kuno na anay kabantay daan. Ha? Perteng batsyata kayo sa claim sa Seventh-day Ba-, Seventh-day Adventist. Ah, ate, ate, ate padayon. Oh. Joseph Bates, isa sa mga founding members sa Seventh-day Adventist Movement, ay, na, ay unang natuto tungkol sa pangingilin ng Sabado mula sa mga Seventh-day Baptist. Eh, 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 eh. Saan natuto si Joseph Bates? Kay Ellen G. White ba? Hindi. Saan siya natuto? Sa Seventh-day Baptist. Oh. Si Bates, si Bates ay naimpluwensyahan ng mga argumento ni Rachel Oakes Preston at naging masigasig siyang ituro ang pagsunod sa Sabado sa mga kapwa membro ng kanilang kilusan, kabilang na sina James at Ellen White. Sa madaling salita, si Joseph Bates pala ang nagturo sa kanila na mangilin ng Sabado. Tinuruan ni Joseph Bates sina James at Ellen White. Oh, tapos sabihin nakaplagan. Ay, nakaplagan. Nagitudluan ramana. Okay? So, hindi totoo. Sinasabi nilang vision daw, vision daw, claim lang nila yon. But in reality, tinuruan sila ng Seventh-day Baptist member na si Rachel Oakes Preston. Okay, so yan ang ating tampok na video sa araw na ito. Naway nagustuhan po ninyo. At kung merong reklamo si Tiburcio, kontaka ko do, magdialogo ta do, ano mahadlok man kanako. Ha?
Nganong di ara man ka sa reels mo banat? Dialogo ta aron mas nindot. Lima lagi, gitalawan lagi pud kay ka. Di na siya maayo. Okay? Mutira gali ka, sigurado ang nga panahon nga paninglan ka, moatubang ka. Okay, so yun po ang ating tampok sa araw na ito. At naway nagustuhan po ninyo. Maraming salamat po at bye-bye.